Yan, good morning po. Ayan, ito na po yung ating mga sisiw. So, day twelve na po ngayon ng ating mga manok, ano. At ang nangyari po is, um, binigyan ko na po sila ng, uh, Integra two thousand, yung mas malalaki na po yung kinakain nila. Pero, uh, thirty percent po yung booster pa rin na kinakain nila ngayon. Tapos seventy percent po yung, uh, Integra two thousand, yung hindi po ako nagkakamali, starter ang tawag dun. So ayun na po sila, magana naman po silang kumakain. Tapos tanggalin natin itong ano. Ayan, so hindi ko po talaga sila matimbang eh kung standard size yung mga size nila ngayon o kaya yung laki. Dahil wala tayong timbangan, sira kasi yung timbangan namin. So ayun naman po, magana naman po sila kumain. May mga napansin lang po ako na may mga sipon tsaka halak. Hindi ko alam kung parehas ba yon, sipon tsaka halak. Kasi may naghahalak po ako na mga napansin na eh. Tapos ang nangyari kasi nung nakaraang linggo ko pa yata sila napapansin na ganun. So nangyari, hindi ko alam kung nagkahawa-hawa na sila. Ang gusto ko sanang gawin, ihiwalay sila tapos painumin nung, uh, itong gamot na to, yung Remoxil powder. So ayan, naglagay po tayo nito. Ayan, bali dalawa po yung nilagay natin, kaya konti lang dahil ano lang to eh, tawag dito, five grams. So hinati ko lang po sila. Tatlong litro po kasi laman ng ganito. Siguro ang laman po niyan ngayon ay one point five sa may dalawa. So bali uh, three liters lang po yung nalagyan nung ganun. So ang ano naman po dito, ang nakalagay ay um, five G per gallon, ano. So ibig sabihin isang ganito, apat na litro pala yung capacity niya dahil one gallon eh, per gallon. Yung gal-, yung isang galon po kasi is four liters kung hindi ako nagkakamali. So ayan po, pinainom natin sila ng ganyan para matanggal yung mga pisik at halak nila. O iba yata yung pisik, halak lang yung alam ko eh. Tsaka yung sipon. Meron kasing parang umano talaga sa kanila, halak.
Kaya ayun, mas maganda lang sigurado para kahit maliliit pa lang sila. Ayun oh, gumaganon. Para kahit maliliit pa lang sila eh, gumaling na sila kaagad. Mas mahirap kung lumala yung uh, sipon nila tapos eh malalaki na, baka hindi na sila makakain yan, tsaka magkanda matay-matay. So mas maganda na hanggang maaga pa, mm, gamutin natin sila kaagad. Ayan naman eh, magana naman po sila kumain eh, kaso yun nga, may mga naririnig ako na ganun. Ihiwalay ko sana kaso matagal na yun eh. Baka mamaya nagkahawa na sila. Tapos eh parang tinatamad na rin ako hiwalay. <laughs> Ayan oh. Magana naman silang kumain, tsaka ang tingin ko sa may timbang nila okay naman eh. Ayun, gumaganon. Yun, halak daw po yun sabi nila. Ayun oh. Hmm. Kaya yun, sana mawala. Ang lalaki pa naman na nila oh. Ayun, mga ganon. Hmm. Ang lalaki na nila eh. Halos lahat sila malalaki na eh. Hmm? Yun, so uh, yun lamang po ang update natin sa day twelve ng ating mga manok. Medyo nagkahalak lang po sila. So gagamitin, gagamutin naman po natin yan. At uh, hoping sana na mawala. So yun lamang po, at like, share, subscribe. Bye bye.